Ang nakaraan, sinama ko ang Pace for Bikers sa mga huling araw ng kapihan sa bukid. Buhay na tubig ang dinaanan namin. Dito kami tumagos patungong Vermosa. Natuwa naman ang mga Pace for Bikers sa isang napakagandang tambayan, ngunit may halong lungkot dahil ito'y mawawala na. Pero alam niyo naman na hindi dyan natatapos ang Ahon Lamon. Kaya naman, ito na ang susunod na episode. Lihim na lagusan all the way. Ang Bulungan. <laughs> Dito tayo ngayon sa Dongalo. At doon ang Bulungan. Ayan. What's up, guys? Nandito tayo ngayon sa PITX. Friday ride ngayon. At kasama natin ang mga taga Pace 4. Again, tuwing Friday, dito tayo sa may Sogo Hotel. Ang paboritong tambayan ng mga babaero. Kuya Well, ano nangyari sa All TV, Kuya Well? Ngayon lang ako nag-video kasi kanina ubod ng dilim pa. Sayang lang din ang footage yung madilim. Ano nga bang meaning ng PITX? Ang meaning niyan ay Philippine Integrated Terminal Association. <laughs> Joke lang. Exchange. Ayos. Approaching Macapagal. Time check natin, 6:34. Dire-diretso na to. Ang destination namin ngayon, Binondo Bridge. And then, Toasted Siopao. Alright. 6:46. Still, Macapagal pa rin, Tatiana Colleges.
Nandito tayo sa may area malapit sa Star City at PICC. Dito tayo dadaan. <clears throat> Malamig-lamig pa ngayon. Whew! Let's get it on. Kalimutan ko kung anong pangalan yun. Storyland Adventure. Comment kayo guys kung alam niyo yun, Storyland. Pag alam niyo yun, nako, mga titos at titas na kayo. Ayos. Kapag binabaybay namin tong kahabaan ng Baywalk, pagpapunta sa Luneta, dito kami sa looban dumadaan. Kaysa dun sa mismong side ng Roxas Boulevard. Mas safe dito. Chill lang oh. Aristocrat. Time check, 7:03, Malate. Let's get it on. 7:08. Ang ingay. Approaching Rizal. Rizal Park. Doon sa kabila yung kilometer 0 eh. So dito kilometer 0.2. <laughs> 0.2. Kapag nagpunta kayo dito sa Luneta Park, sulitin nyo na. At punta na rin kayo ng Manila Cathedral saka Binondo Bridge. Dito lang din yun, tatawid kayo. Let's go. Tara, sama kayo. Andito na tayo sa gilid ng Intramuros side. Intramuros side. Time check, 7:16. Dito tayo dadaan papunta sa Manila Cathedral. Tapos, diretso na rin tayo sa Binondo Bridge. Tayo sa Manila Cathedral. Daming bus. Kasi field trip. Field trip! Palagi na lang may field trip ha, kahit saan lugar ha. Parang every ride may field trip. Oh, sibat muna kami. Approaching the bridge. Binondo Bridge. Ngayon lang ako nakapag-vlog dito. Eh, ilang beses ko na to napuntahan.
Ayan o. Ang ganda, di ba? Lakas makasosyal. Bike lane pa. Napakadali ahonin nito guys. Mukha lang siya mataas. Pero kayang-kaya niya yan. Makinis yung daan eh. Kaya kahit na medyo mataas siya, madali siyang ahunin.
Pangarap natin marating, bisikleta natin ang kasamang bilis. At ang tropa, likan at sumama. Di ka namin iiwan, kaibigan. Kaibigan, sa bawat padyak natin tadhana, ang lahat ay sama-sama. Sipa, sipa, sipain mo, halika ng hangin. Tumatama ang destinasyon, ikaw bahala. Sipa, sipa, sipain mo, kami ay nandyan na.
O ayan, nakita nyo na. Binondo Bridge. Yung new Binondo Bridge. Nandito tayo mismo sa loob. Yan o, sa taas. Ano, may area pa yan ng joggingan dito. O. Diba? Madami lang sasakyan ngayon. Usually nagpupunta kami dito Sunday. Pagka gantong Friday, yan, dami sasakyan. Pagka diniretso nyo to, ang baba ninyo, Binondo na. Yung malapit na sa Binondo Church. Doon tayo pupunta. Tingin tayo ng mga pasalubong. Lalo na toasted siopaw. Pataas pa rin to eh. Taas. Kita-kits na lang sa siopaw. Let's get it on. Nandito tayo ngayon sa Ongpin Street. Kung nasaan ang mga masasarap na kainan. Engbitin ba? Estero ba? Nandito yan. Waying, nandito rin yan. Lahat. <laughs> Hanap tayo siopaw. Sad. Sad. Wala pang siopaw. Hopya na lang. <laughs> Dito na lang tayo sa Eng Bee Tin. Dahil sa Eng Bee Tin, di ka mabibitin. Eng Bee Tin. Binondo Church. Asado roll. 200. Kaso di ko alam paano ko uuwi ito. Nakatagilid to pag inuwi ko. Sayang. Hopya Munggoers.
Copyright NB Team. Yun, dami niyan. Type in ah. <laughs> Ayos. The Force. May the Force be with you. <laughs> Ito ang aking bike. Magkakaroon tayo ng bike check siguro next time na. Tinatamad ako mag-bike check, bike check eh. Mag-bike check kayo sa inyo lahat ng parts. Pati accessories kasama. Maraming salamat sa NB Team. Dahil hindi nyo kami binitin. Yun, doon may butchi. Bale 52 pesos yung isang munggo. Munggo hopya. Dalawa lang binili ko. Budget lang. Para lang meron sa bahay. Makatikiman lang, di ba? Tatay Pin, dahil binili eh. <laughs> Puno yung bag eh. So, parang 10 ata binili ko Tatay Pin eh.
Pasalubong. Walo.
8.
Lahat ng klase.
Dami. Oo, lahat ng klase ng flavor.
Ngayon lang nakapunta rito eh. Kaya
Oo, bihira naman yan eh. Okay na yan, sulit yan. Kasi magpansit. <laughs>
may focus mo yan.
Oh. Ayan, ang classic Binondo Bridge. Oh yeah. Post office. Grabe. Time check. 8:10. Grabe na ang box outan dito. Ang bilis. Kanina wala pa to eh. Grabe, pag tama lang ng alas 8, ganyan na. Woo! <laughs> Traffic. Sa sidewalk ka dumaan. Oh yeah. Woo! Ha ha ha. Kilometer sorry. At kilometer 0. Ilang horsepower to? 1 horsepower. 1 lang eh. Tatay Pin checking out. <laughs> Ang pagkain beef steak. Batangas Beach. Joke. Manila Bay. Dolomite Sanders. Dito tayo sa Pansitan sa MOA. Ito na yung pwestuhan nila. Mas maganda na. Pero doon ka pa rin order sa luma.
Pero ang init na.
Ito na ang ating mix.
Marami pa tayong post.
Pansit Canton. Pipigaan natin.
Sarap! Rapsa!
Pigaan mo lang.
Rapsa!
Pandesal.
Bug. Laki. Dalawa, no? Kanino pa isa? Ah, dalawa, dalawa, <laughs> dalawa yan. Yan na ang ating pansit at pandesal. Masasabi mo, driver? Sa pansit. <laughs> Dito yan dati. Tapos nilipat na nila dito. Ang pansit nila, 65 per order. Meron ding ano, yan, pansit. Tapos pwede rin kayong umorder ng ano. Yan. Red Horse. So, pagtapos kumain ng napakasarap na pansit at napakalaking pandesal, uwian time! Uwian time na! Hanggang dito na lang muna, mga kapadyak. Itutuloy na lang natin ang Ahon Lamon sa mga susunod na episodes. Let's get it on! Walter!
Eh, pwe.
Walter Mall! Sa susunod na episode, samahan niyo ako mag-solo ride papuntang Nuvali kung saan halos buong biyahe ay naliligo ako. Masarap din pala mag-solo ride paminsan-minsan pero na-miss ko kaagad mag-ride ng may kasama. Marami tayong nakilala ng mga siklista sa daan kaya naman kahit basang-basa, enjoy pa din. Kita-kits tayo next week.